Eh, smile pa ako.
Oh, sige na nga, oh.
Da.
Isa, yung baby face boy.
Bay na saan?
Iya dyan supag ko no ayam.
Pagkaw na ngayon pati. Diyos ko, Lord.
Cara dyan, tabi.
Grabe.
Hindi ba kutsara?
<laughs>
Puro nagkasdan.
Kadakilong kutsara.
Pero si subangot ijay.
Mm.
<laughs>
Ah, para trisi na din duwa kes.
Para tres.
Lalo na so si kundi si si Kayla kikiam.
Ah, hindi sakit yan.
Allergy yun, nag nagruluan so allergy no.
Grabe.
<laughs> Malangog ba talaga pag duma malangog ba talaga pag dumating yung dayuhan na para luto?
Mabakal ka na naman. Ayoko na ni kapot ka.
Sus, kuya, di ang isang kau na readers na pakaliputan na pati.
Saan ka man nakailin naglilinis na naman? Saan ka nakailin naglilinis?
Langlipot na pati ng readers boy.
Dito, tamong laman tindo si tamong linis di ko lagi.
Diyan, diyan.
Yan, dyan.
Dapat ipanalangin. Da, na, na, dapat makada.
Ako po, may panalangin pa pala ito. <laughs>
Ay, ay, kaya minsan kaya nag-iining, nag-iining sa kun.
Ano na yung angel mo?
Hindi ko, hindi.
Uli na sa tindira sa ikaw.
Ayan na guys, yung tinakas. Aanuin na guys, lulutuin na. So, dito lang sa labasan nagluto guys.
Tuli kinuko ko.
Oh, ayan. Lagyan ni Chef Cook ng uh, bawang. Ayan, bawang. Mm, di ba? Mm.
Bungang aldaw yan.
Mm. Aray ko, init na.
Ay, kay Kati Joan pala, nigwa na naman. So, pangan bag sa bungang aldaw.
So, santol kagulping burak.
Opo. Nagparalag, nagparatakdag na nga ni kan sa mga burak. Maray nga ni dai nagtatakdag oh.
Gulping anong burak sa santol?
Takulo na so, nakita mo ito tanong kwan. So,
Ganyan talaga ang idol ko.
Ah, grabe apoy guys. <laughs> Sagana sa gatong. Langinit mo sana dyan ton. Hala. Yan ang lutong totoo.
Kanan.
Pakarabahan talaga ng grabing apoy oh. Mm.
Ay baga, watch and learn.
Hashtag toto.
Mm. Sus ko yan. Grabe, di ka san maluto.
<laughs> Sila mito.
Hmm. Nay ko yan. Grabing apoy.
Maubos yan. Luto na yan.
<laughs>
Ang sira baga nga ni. Pag nagburubulagaw ang mata mo na.
Sus ko yan. Mm. Grabe. Maraming bao sila guys, kaya mayaman sila sa bao. Binungan kung tawagin sa Bicol. Sa Bisaya, bagol.
Buno nga. Kung sa bilot buno nga.
<laughs> Sa Bisaya, bagol. Hmm.
Kamsur mo nga. Pag
Bagol. Bagol din sa CamSur?
hmm.
Huh? Bagol yan din sa amin.
Sa English ba o?
Bao. <laughs> Tagalog ba?
English coconut shell. Tama nga ba? And guys, mm. Ayan, Diyos ko ba, hindi ka makalapit niyan. Paano ka makalapit niyan? Grabe, so apoy. Mm. Yan, wagas na. Lapit na siya guys, maluto guys. Oh. Hindi ba naman siya maluto guys. Ah, ang, ang apoy guys, eh, ano, tadtad siya sa apoy, oh. Uh, uh. Wow, init. Mm. Yan. Luto na siya guys. Luto na. Luto na. Ayan.
Init. Maranga ang talagang maray.